145. Tsaka ito po belly. Kaunting ano na lang at pwede nang kumain. At ito na po yung sinigang na salmon. Hello po mga kadilag!
Ay, kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog po mga kadilag, ay titingin po ako ng ulam sa palengke. Bali kapag may pusit, ayun po ang ating bibilhin dahil si Papa po ngayon mga kadilag ay pauwi at on the way na.
Yan. So, kaya po mga kadilag ay seafoods ang ating bibilhin dahil ang Papa, alam naman natin kahit pag nasa Maynila ay puro karne. So, alam natin na, oo, so alam natin na nami-miss ng Papa ang mga seafoods tulad ng isda, mga pusit.
Tsaka sa isa farm. Oo. Oo.
So, yun po yung ating lulutuin mga kadilag.
Oo, pusit. So, paniguradong isda ay wala din masyado sa tulay dahil ngayon ay maalon.
Oo, dahil ngayon po ay medyo madasi ang dagat or maalon.
Kaya sa Infanta or sa palengke po kami dito sa bayan bibili.
Infanta or...
Let's go!
Let's go!
Dito na po kami sa palengke mga kadilag. So yan, kami po ay nandito na sa may fish section sa palengke.
Parang wala tayong makitang pusitan eh.
Oo.
Nagtanong tayo ay wala raw.
Oo. Kaya nga.
Ay kaninang option ay bukod sa pusit ay salmon.
Okay.
So may salmon dito mga kadilag.
Oh, wow, salmon!
Salmon. So ito daw ay 280 ang ulo at 380 ang belly.
45. Tsaka, ito po belly. Mga, magkano pong kilo na ito?
Kalahati, 190.
Kalahati.
Anong luto diyan, kadilag? Sinigang. So 345 po ang inabot. Ulo sa po belly mga kadilag. So pinapachop na po ni Kadilag. Ayan o.
Ayan, thank you po. So tayo na may titingin ng rekado. Tayo narito na rin sa Infanta. Ayun mga kadilag, nabili na rin po ng rekado.
Gulay.
Ng gulay. So ano mga gulay, kadilag?
Ano, labanos, mga pangsigang.
Pangsigang, labanos, kamatis, mustasa, saka po ito, siling haba.
Kamatis.
Si Kadilag. So okay na tayo? Yan, kami po ay pabalik na mga kadilag. Let's go!
Dito na po kami sa bahay, dito po sa kusina. At lulutuin na po natin mga kadilag yung salmon. Ayan mga kadilag, at ito pong ating mga gulay at saka po rekado na sibuyas ay akin na pong hihiwain. Bali itong mga ito ay nahugasan ko na din po mga kadilag. At uunahin ko munang hiwain itong sibuyas. Hihiwain ko na din po mga kadilag itong pechay. Bali ito po ay nahugasan ko na. So yan, ganyan lang mga kadilag. Ayan po mga kadilag, at okay na po, nakaready na po ang mga ingredients na gagamitin ko po sa pagluluto ng atin pong sinigang na salmon mga kadilag. Bali ako nga po pala ay nag-research. Ito pala ay kaiba dun sa common na sinisigang namin ng mga isda. Kumbaga ay yung way ng pagluluto mga kadilag. Dahil parang mas masarap ay igigisa mo muna siya. So nagpahinabol ako ng bawang at saka luya. Yun yung aking napanood, karamihan sa napanood ko. <laughs> So butit ako'y nag-research mga kadilag bago ako nagluto. At magsisimula na po akong magluto. Bali dito ko na idediretso sa kaserola mga kadilag. So yan, tamang-tama dahil sina mama ay pumunta na ng bayan at sinusundo na po si Papa. Dahil mainit na po yung mantika, ay ilalagay ko na po mga kadilag itong luya. At ang sunod ko pong ilalagay mga kadilag ay itong bawang.
Siguro dahil kaya ginigisa ay para mawala ang lansa. Lagay ko na din po mga kadilag yung sibuyas. Ayan po. Bango. Tumatalsik. Lalagay ko na din po mga kadilag itong kamatis. Bali, tinanggal ko yung buto na yan. At sunod po mga kadilag ay ilalagay ko na po itong salmon. Ito po ay salmon head at saka po salmon belly mga kadilag. So ilalagay ko na po. Unahin ko na itong head. Ayan mga kadilag. Bali, nailagay ko na po yung salmon head at saka po yung salmon belly. Lalagyan ko po iyan ng kaunting patis. Tapos po ay tatakpan at lulutuin po natin siya pero half cook lang po para po lumasa po yung ginisa natin dun sa salmon mga kadilag bago po lagyan ng tubig. Ayan. Kadilag dahil mukhang half cook na po iyan. Ayun. Yeah. Umamoy na. Amoy ko na, nahumalo na yung ginisa nating recados dun sa isda. At ngayon na ilalagay ko na itong labanos, so itong radish para maluto. Tapos lalagyan ko na din iyan mga kadilag ng tubig.
Ayan, okay na yan. Tapos hintayin natin kumulo. Tsaka natin ilalagay yung miso na pampaasim. Ayan mga kadilag, at bago po kumulo ay ilalagay ko na din mga kadilag yung sili para lumasa na. So yan. At kumukulo na siya. So lalagay ko na po itong pang-asim. Itong sinigang sa sampalok sa miso. Bango. Naaamoy mo na ba kagwapo lang?
Nakakagutom.
Atin na po ang iyan. Oh, mukhang mataba kagwapo lang, honey.
Mm. At naglalangis-langis eh.
Ice cream yummy. So, yan ay ilalagyan ko din ng asin pala. Hindi ko pang makalimutan. Bago natin ilagay yung gulay, lagyan natin ng kaunting asin. Dahil kaunti lang din yung patis na nilagay natin. Ayan. Lagay ko na din po mga kadilag itong pechay. Ayan. So, ito yung nahugasan ko na din po. Kaunting ano na lang at pwede nang kumain. Takloban lang natin ng mga 1 minute mga kadilag. Ayan mga kadilag, at mukhang luto na po ito. Ang atin pong sinigang na salmon mga kadilag. Wow! Tikman mo daw, kagwapo lang.
Tignan natin yung sabaw.
Ayan. Tikman na po ni kagwapo lang. Kung panalo sa sakto na.
Sakto na, sarap.
Hindi na matabang or may kulang.
Mm. Ayos, pwede nang kumain.
Oh, hintayin na lang natin sila Papa. Oh. Ayan mga kadilag, at ito na po yung sinigang na salmon. Nakahain na po. At yung pong iba ay nasa kaserola pa. Sina Mama po ay wala pa. Bale, sinusundo nga po sila Papa. Kaya kami po ay mauuna ng kumain ni Kagwapo lang dahil sa Kagwapo lang ay gagabihin.
Papasok pa bukas. So, gabi na mga kadilag.
Saka gabi na. So yan po yung may pupuntahan pa din po bukas. Kuha na, ikaw ka.
Ikaw muna.
At ikaw ang bisita.
Oo.
Kaya
Thank you mga kadilag. Oo, sarap na ito.
Nauna na po kami kana Papa. At baka sila Papa ay na-traffic.
Hindi, o kaya naman sila ay dumaan pa sa may pailaw.
Madaming pauwi ngayon, honey. Ay, oo. At nabanggit nga din pala na dadaan sa may pailo.
Oo. At naroon na rin naman ay, ano eh.
Oo nga, honey.
Parang may sinasabi ka kanina eh.
Na ano?
Ngayon ka lang ulit makakatikim ng pink salmon, honey.
Ay, oo. Oo, sa buong buhay ko <laughs> dalawang beses.
Sa buong buhay mo. Ibig sabihin, bibihira ka lang makaano na ito.
O ba, kita mo naman, mahal.
Mahal nga.
Yung binili lang natin yung ulo ay mahal, honey.
Mm. Aba.
280 ang kilo ata. Pero di naman namin isang kilo mga kadilag ang binili at mahal talaga.
Oo.
Kumbaga ay paminsan-minsan lang. Tsaka syempre umuwi si Papa.
Mm. Oo. Eh, bibihirang umuwi ang papa.
So madami pa po sa kaserola mga kadilag.
Mm. Sarap.
Sila po ay nasundo.
Mm.
Sarap, Lugs.
Mm.
Paniguradong namiss din ni Papa ang isda.
Oo nga.
Eh ngayon pa naman eh, ano, hindi masyadong nakakapamanti o nakakapangisda yung mga mangingisda.
Gawa ng maulan. Ano?
Oo, kaya ito sa palengke binili.
Mm. Mm. Ayos, sarap. Sarap ng sabaw. Mm.
Thank you, Lord.
Thank you. Thank you po.
Kain po tayo, mga kadilag.
Mm.
Sarap. <laughs> Ganado si Kagwapo lang.
Sarap. Tayo medyo parang naedad-edad na rin. Ang atin ang craving ay mga ganitong mga isda. Ngayon ko lang nalaman, mahal pala talaga ang kilo ng salmon.
Parang mapapalitan na ng banak ang
Mm.
isa sa favorite mong ano.
Oo nga.
Tabahan eh.
Mm.
Malinamnam po pati mga kadilag.
Anong favorite mong isda? Ito na. Wow.
Parang from now on na ito na. <laughs>
Wow.
Sarap.
Sige, pag ito may salmon, ikaw ang una kong maalala.
Ayan po at dumating na po si Papa. Pwede na po si Mama ni Papa. <laughs> Hoho. Papa, kakain na. Kami po kumain na ni Kagwapo Langs.
Kain na po.
May mga dala po si Papang itlog. Ayan po at napaghain ko na po si Mama at Papa. Yan, kain na muna Papa.
Mm.
At pagod sa biyahe. <laughs>
Wow, sarap naman ng ulam. Sabaw pala ngayon.
Tama-tama yan, Mama, at maulan. <laughs> Happy birthday!
Iniinit niya.
Oh, mainit. Mainit pa. Kaaahon ko po dun sa kasarola yan. Sarap, Mama.
Masarap talaga yung salmon na yan. Yung salmon.
Mataba. Malinamnam po, eh.
Pagka yan ang ulam mo, ganado ko din sa Bulacan ay.
Iya. Ayan. Nag-uusok-usok pa, Papa, han eh. Tindong po ni Bibi kumain ng mga kadilag.
Dalawang biyahe.
Ilang oras ang biniyahe ninyo, Papa?
11, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 oras.
9. Magnanay na din eh. Yung dalawa po ay
Mataba.
sarap. Sabaw pala angay.
Parang din sa atin bihira makahuli ng ganyan.
Yan, mga kadilag. Tako muna ay pupunta doon sa salas. Ito yung pa, Mama. Madami pa doon sabaw sa kasarola. Ayan po mga kadilag at pumunta po ako dito sa salas. Dahil si Kagwapo lang ay aking ipapag. Sabi ni Papa, pagdalahin daw kita na ito ng itlog. Ayan ay brown egg.
Wow. Brown egg.
Oo.
Wow.
Galing sa farm na pinagtatrabahuhan ni Papa. Nadala kita na itong mga brown.
Fresh egg, honey.
Oo, fresh. Fresh from the farm.
Thank you po. Yan.
Si Miguel ay nakakarinig na naman ang nakain.
<laughs>
So, paglalagay po natin si Kagwapo lang ng mga 10. 4. Madami naman ito.
Oh.
5, 6, 7, 8, 9.
10.
10.
Wow.
So ito na yung itlog. Dali mo sa inyo. Masarap ito ilaga.
Yan. Ayan.
Saka pinarito din. <laughs> Wala naman talagang
Tatry ko bukas ng umaga. Ayan. Salamat po.
si parang ano, organic.
Wow. Thank you po. Yehey.
Ayan mga kadilag, at paalis na din po si Kagwapo lang.
Alis na po mga kadilag at bukas po ako ay may papasok pa.
May papasa po siya. Kahit holiday ay talagang napakasipag.
Ayan. So thank you Kadilag sa iyong pagluluto kanina.
Welcome. Aba yung bigay sa'yo ni Papa.
Ah, yung egg. Salamat po.
Ni Mama.
Tutuwa si nanay na ito. May pang okay na po ito.
Okay.
Kulay brown.
Organic.
Ayan.